Hi guys, welcome sa Amaon Vlog.
Hi guys. Uh, ah.
Dito tayo ngayon sa palayan papunta sa suba para manguha ng tuway.
Hi guys. Uh,
Kauban ang mga green popper.
sana all.
Shout out!
What's out? Hello guys, what's out?
What's out guys? Sama mga green popper.
Oo guys. What's out?
O, tumbling na, tumbling sa ako, tumbling.
Nakab. Tumbling Mac, tumbling.
Una ulo. Okay, tumbling, una ulo.
Dudong.
Katawa ba dong?
Tawa ayo ka magtawa. Ay go, mao
<laughs> Sa palayan. Matara ba, eh, matara may, mara, ako mayo para kung anon, mag-vlog ko no.
Sinusunod tara na agliyo.
Kitang bulawan kita no.
Sino kita kang pardinis sa gawin na ya tumba.
Kung sa karon ng mga gada.
Yang anito.
Dito tigka na gaw ng tuway mo.
Naghimo pa ito ng module.
<laughs>
Nagid ba kaya ini kay ko ba?
Ah. Nahirapan na to. Loh, lalim.
Yan lapini ka diya ka lapini ko.
Kaya na.
Sid sa tubang.
Ayaw daw. Ayaw ba?
<laughs> Si ko bungbong. Ah, bungbong ini siapa kita. Galub ko sing lapinig.
Ayaw na kay mabangan kita.
<laughs> Oh, challenge. Okay. Ayun oh, putakti. Bahay ng putakti challenge. <laughs>
Why I don't
Ah, nagilubok. Challenge na, challenge yun dong.
Challenge yan.
ten thousand.
Ito na, tara na pag-video.
Samo ko sa magkuha ng tuway. Ako na lang taga-video mayo. Umpisa na. Kahapon, part one yun. Part two ngayon. Dong, di sa suka, dong, dara mo dong gatas. Ayan, dong. <laughs> Dalawa, dong.
Kaya bird tree.
<laughs> Gagi.
Bird tree. Hindi ako kaya mukha di dapita.
Gatas ng dara mo tinimpla.
Kaya daw kumuka na lang tayo ni Padel.
Ah, ito talaga ang tunay na adventure ng mga Green Popper. Hashtag Green Popper! Tinawi brad oh. Kamera ba? Tinawing kamera. Ayan oh. Talangka. Tawag ng mga Green Popper. Ngayon guys, tatawid na kami sa ilog para sa ano, papuntang ayun oh, tumawid na sila, nauna na sila. Okay, nauna na yung iba. Tawid na kami ngayon. Oh, medyo baha pa. Tayo tayo nito ngayon. Medyo baha pa yung ano. So, kailangan natin tong ganito para may alalay.
Long na siguro.
<laughs> Wala na daw. Kuyos ng itlog. Ah, nauna na yung iba.
Nakita ng iban. Jesus name.
Ah!
Ay, but smell.
Oh, nga na gyapon na nga na. Mga tayo ni Ali. Ang gyapon nga na.
Alam mo sa pagkain.
Oh, medyo malalim na. Langoy na tayo. <laughs> Tara. Ah. Ang ganikuan ba siya mo nga? Ngadto batabukon ta.
Uma, uma.
Akala.
Dinhi guys, daghan diri ni guys. Daghan diri guys, daghan na pita diri. Oh, now. What's up guys?
Ako namo guys.
Guys.
Daga na kayo.
Na guys, kuha na mo guys.
Nayata na ko antuay.
One minute later guys.
One hour later. <laughs>
Guys, welcome to Suba.
Kain daw siya ng tuway.
Kakain kami ng tuway dito sa Suba.
Pakita mo kung ano my friend. Laman.
Kuwang yan mo.
Ito na guys. Gusto nyo kumain dito guys.
Yung laman niya.
Sarap ito guys.
Ano mo lang sa manghang na
Sausaw mo lang sa maanghang na suka.
Ito kami kami tulo ni Bongbong ba?
sausaw. Mmm.
Mmm, sarap.
Dito pambot, amuki pa ko na baga. Ini?
Thank you guys, thank you.
Yawa.
<laughs> Oh. Kuha mo yan, oy.
Mm.
Mga timanal. Scam yan, scam. Huwag kayong maniwala dyan.
Oh, Nel, oh.
Di ba nuno kaya di kuan?
Wow! Sarap yan mamaya. Isaw-saw sa maanghang na suka with kalamansi.
Bado mo, bado mo ba? Bado mo. Sawidan na ko yan.
Gilapinig na ka, bo.
Wala na ini kasi dulu.
Ngayon ko talaga paglangoy bakit araw ngayon.
Uh, nakuha
Yung una rasab itong mga paugog.
Pulok.
Kaya ta. Kaya, uy.
Hindi na, hindi na. Gin, ah, sabi
Ano, Brad?
Kaya kayo guys.
uh, nabay paran.
Walang way ba?
Bay paran.
Imagine na nagkapay.
Challenge guys.
Challenge accepted.
Langoy daw na walang hawak-hawak.
Ya balik ray no.
<laughs> Langoy daw, langoy daw na may hawak. Mmm, sustansya.
Kamu galing timana timanan gapon mol.
Damo umuking kanaan din eh. Gabi. Tuway, masarap pa sa inyong mga siyuta. Kasing lamig pa sa inyong ex.
Aming katag kami ngadto ng butong.
Si nanay, kaklase kong mantag. Tagsay na mamaling.
Yan eh.
Subukan ko rin daw.
Ay. Ano ba?
Ay, ay, oh.
Ano na na
Luyo.
Ngani.
Ay, ay naman. Ako sila bago pagani ako gakuan. Kiss-kiss. Pastilan. Apakan lang. Ang paraan pagpanguha ng tuway, guys. Apak-apakan lang. Minsan, ginagamitan ng kutsilyo, ginaganyan. Gina-kiss-kiss. Parang ganito lang. Gamit. Tutunog yan eh.
Mol. Wag tulay.
Brad, gatagnokon. Dito tayo sa kalagitnaan ng mga nipa. Kasama ang mga green popper pa rin habang naghahanap tayo ng tuway. So, tara, let's go! Pakpak na. <laughs> Pakpak na itong isa. <laughs>
Tama na mo, paniod to.
Pakpak na.
Naman kita siya diri. Ah, diri diri.
Hmm, pasik pasikati ko, be.
Mana siya diri oh.
Ay, may gagmay.
Para ka nagtinikling, no? Pag magpanghanap ng tuway.
<laughs> Kabot isa.
Oh, man.